Dito, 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 dito. Yung solution ba? Mag-akyat na kami mga kaswelo. Nakapaakyat na kami dito. Nag-testing muna kami kung kakayanin. Kung kaya pala. Pero ano lang, safety first lang. Andrew, oh. Oh.
Sakto sa imo tagbitay dito, kita ko sa imo.
Ha?
Imo ta nagisangit dito daan. Kana ba imo ko?
Lagyan natin ng marking da. Eh, para
Naunsa na ay.
hindi mawala ba.
Habog ingon biya noon. Habog.
Para mamaya, meron tayong marking.
Ito nauntok ay dool ha.
Pangit ng kuko ko ah. Tapos lagyan ko muna ng insulation. Tapos bababa uli kami. Kay di kaya kung dalawa lang. Natin. Pahirapan lang mga silo sa pag-akyat dahil mahaba masyado. Dito na tayo mga silo. Sila na lang doon sa ano, sa baba. Kaya lang naman apat. Sige. Yun oh. Nakadalawa na kami mga kaswelo. Tapos latag ako pa kaagad ng insulation. Tapos lagay agad ng marking. Yan nila makita kay lapis. Para pag tinabon, meron tayong marking na. Ayan o. Tapos babatakan na lang yan ng ano, or merong ano doon, sobra na 2x2. May yung aking gagawin roller. Pag guhitan para walang sablay yung tek screw natin. Yan, shoutout kang boss Ryan. Ito na. Nakadalawa na kami. Yan. Lilinisin na lang ito. Kasi merong mga ano, buhangin. Linisin na lang yan. Okay. Dalawa, tatlo, apat, lima. Ano.
Tapos, barina. Ayan siya. Haba masyado. Silong muna mga kaswelo kay umuulan. O, kaya ano rin, tama rin para ma-wash out yung mga buhangin dyan sa nakadikit. Ayan, umulan. Silong muna. Yan, wala nang ulan mga kaswelo. Tuloy na ang tropa sa pag-akyat ng yero. Para sa ganun ay matapos na itong mabubungan at makapaggalaw-galaw na sila doon sa baba kahit umulan. Magpinising sila doon sa baba. So, patulong muna ako sa kanila nang may akyat lahat. O, ako na bahala dito sa pag-text ko. Sa pag-akyat lang. Okay. Nandito na may umagaralgal na dito sa baba.
Taga, inaog.
Ah.
Okay na. Boss. Ah.
Asay mo bro. Sangit sa kwan, sangit sa tay maputol pisi. Tay maputol ito pod. Isa, isa. Ay pala jojo kay masangit mo pisi sa kwan bro. Masangit ba sa ano ba? Masangit pisi sa hay ka ba tula.
Yan ay.
Ah.
Eh, Ginoo tabang ikaw.
Yung panganay niyang anak san, yung anak niya nag-aral sa Maynila, siya nga oh.
Mm.
Nag-aral na yun, asawa na daw. Yung ko
Kanino?
Bumba para pambaik kay Nadnad eh, kita ko kay Nadnad yata yun.
Ah, hindi man sa kanila yun.
Ha?
Hindi man sa kanila.
Hindi yan. Mamaya na pagbalik yun pandesal. Hinay mo.
Oo.
Sana, mindo nga na, eskwela nga. Pagkakainin sila.
Bakit? Sabado?
Pinapakain sila sa Sabado.
Mm.
1, 2, 3, 4, 5. Limang yero na namin naakyat. So, ang proseso, ganun pa rin. Bago tayo maglatag ng yero, siyempre latag muna natin yung insulation. Okay. Wala lang tayo pong video dito sa taas mga solo kapag inaakyat namin dahil siyempre unahin natin yung ating safety first. No. Andun naman yung apat. Tapos siyempre dahil basa yung yero, nag-ano na ako dito. Safety first din ako yun. No? Sapatos tayo. Dahil ito dumidikit ano. Okay. So hindi ko pa full stick straw pa ito mga sulo. Yung dugtungan lang yung ating inuna muna. Saka na natin tadtarin ng stick screw ito kapag naiakyat na natin lahat. Ang ano lang para hindi lang mga kakalas ba. Ano. Dugtungan lang muna. At least meron na ako mga marking dyan. Yan. Na ating susundan mamaya. So ito na, meron na namang kumaragalgal dito. Hilahin muna natin ito. Okay. Tapos, insulation. Pahagis tayo sa kanila nandun sa baba. Ano.
Kunti na lang. Kunting-kunti na lang. Ang ganda. Ang ganda ng bubong ni Boss Ryan. Sangit man. Uy. Sana all. Pip, pip. Ganyan lang diskarte. Oops. Saka natin ipailalim. Okay. Okay. Fire! One more. Yan, dalawa na lang mga kaswelo.
Lan mana ay?
Inano muna namin, sinipti muna namin yung kuryente.
Ha?
Tinali namin, tapos lagay namin dun sa puno na yon para nakalitaw siya dito.
Nana?
Ay, delikado, baka may gas-gas. Mayari.
Nabot?
So, libre muna namin yung kuryente. Ko alam kung ipapalipat nila sa may-ari niyan. Lagay ng poste doon. Kasi galing doon yun, oh. Bahay na yun.
Okay. Okay.
Kaya pa nakaangat ba?
Okay.
Okay. Ano may distansya na. Okay.
Mau naman eh? Mau na.
Bale.
<laughs> Ayun. Natapos din sa wakas. Kaso mayroon akong kakatingin. Sobra dun. Sobra ng konti. Ayan, sobra siya. Sikap. Hindi kasi lapat dito sa ano, groove niya. Kung dito natin ilagay, tapos din doon. So, obligado talaga dito natin i-ano. Kakating na lang ako. Batakan ko na lang ng tansi. Tapos guhit. Grinderin ko na lang. Tapyasan ko ng ano dito. So, oh, okay na. So, kaltasin ko muna. At saka ako mag text screw lahat. Ayan. Ayos, ganda. So, next na gagawin ko dito sa taas. Kapag natapos na natin text screw, flashing na naman, flashing gutter. Side flashing ba dito? Ayan, dun. Paikot dito. Ayan, hanggang dito. Paikot yan. Okay, kahit umulan man, makapagtrabaho na sila sa baba. Okay. May bubong na. Makapag-finishing na sila kahit umuulan. Okay na mga solo. Fix screw at flashing tabas doon. Yun ang ating gagawin din sa taas. Tapos pag nabuo na natin to lahat, doon na naman tayo sa baba. Meron pang extension to sa baba. Yun. Doon sa terrace niya.
Tulo.
Oh, lima. Lima muna. Yan, ilagay na namin, ano, mga sulo. Ilagay na namin yung side flashing. Ay, kung mapaikutan ko na ng side flashing ito, saka ko na pala i-ano ito, i-pole screw. Pero kahit humangin na, hindi na lilipad yan kaya may mga lock na yan dulo-dulo. Yan, dito. Meron na yan sa 2, 3, 4, 5, 6, 7 stick screw yan. Doon sa dulo. So dito sa gitna, wala pa. Saka na yan. Unahin ko yung ano, side flashing. Kaya ito, pwede lang to na ako lang mag-isa.
Yung fix ko. Maliban na lang dun sa paglagay dito, hindi pwede talagang ako lang mag-isa dito. Kailangan mayroong tagahawak. Ayan o. Ilagay lang natin yung side flashing para ba, ano, maganda na rin tignan sa labas kapag meron ng side flashing. Dito. Okay. Okay. Gapang-gapang na naman kami nito. Ayun o. Lagyan na natin mga kaswelo, pero hindi pa fix yan ha. Babatakan ko pa ng tansi dulo-dulo, tapos saka natin i-fix.
Ano, meron siya oh, sa gilid. Tapos, iskwala ko muna ito bago natin isampa dun sa dulo. Yan, dapat naka-eskwala ito, naka 45. Eskwalahin ko muna yan. Alright. Nakakanto na kami mga kaswelo. Tapos, bago ko isalpak, anuhin ko muna yung
Kasi ilan.
ayan o.
Hang.
Nagasgas. Yan. Sige, patuyo muna. Tapos salpak natin dyan. Alright! Medyo nabuo-buo na. Yan. Doon na lang kami sa kanto. Tapos pababa na kami doon. Tapos na rin doon. Dito naman kami. Magkakanto na naman kami uli ni John Ray. Yan, rivet na lang ito mga kaswelo. Wala pang rivet yan. Yan. Pinakuha ko muna yung battery. Kaya naka-charge sa baba. Ayan o. Diba? Okay na to. Bukas matatapos nito. Pag lagay ng flashing. So pag natapos ko to, pwede nang bumaba si John Ray para makatulong doon sa baba. Tapos ako na lang dito mag-isa. Mag-text screw lahat. Lagay ko lang muna ito. Okay. So yan mga kaswelo, na tapos na ang maghapon. At siyempre pahinga na kapag hapon na. At ito nga pala, update tayo sa ating nagawa. Nakapagbubong tayo. Ayan o, kaliwalas. Tapos nakapaglagay din tayo ng flashing, side flashing. Kaso hindi nga natapos kay hapon naman. So bukas na naman ipagpatuloy ito. Yan, hindi pa na-fix yan, pero tinemporary ko munang tinix ko dyan para hindi liparin kung sakaling humangin. Tapos nakapix din yun dun sa sanipa natin. So hanggang dito lang kami. Ayan. Dudugtungan na lang namin yan bukas. So ayan po ang itsura. So ito na lang ang dudugtungan bukas hanggang dun. Ayan.
Kasi tapos na dun sa area na yon. Ayan, paikot. Ngayon, para madiretso ito mga kaswelo, tulad nito, tansi lang katapat niyan mga kaswelo. Patakan ko ng tansi dun sa dulo, dito din. Tapos, didiretsuhin. Tapos, saka na i-fix. Tapos, ikakat ito, kaltas, para ano siya. Okay na. Sige, bukas ulit po mga kaswelo. So, bukas, kung maganda yung panahon mga kaswelo, ay baka matapos na ito bukas ito. Bago ako bababa dito, fix ko lahat. Lahat ng flashing gutter. Tsaka meron pa akong babalikan doon mga kaswelo. Dito, lalagyan ko pa ito ng tawag dito, tukod ba, brace. Ayan. Ang gagamitin kong pang brace dyan ay yung pinagputulan natin na flashing. Bibulugin natin, gagawin natin ano, bilog ba. Yan ang ating ano bukas dito. Ayan, i-brace natin dito. Siyempre batak ulit din ng tansi para diretso. Ayan, hindi pa yan, wala pa yan. Lagyan pa natin ng tuko dito yan. Brace. Bawat dugtungan yan, dugtong. Tapos doon para tibay pagbanggain ng yero. Abi, banggain ng yero, banggain ng tubig. Yan o. Yan po. Bossing! Bossing Ryan. Ito po. Siya yung tsura ng ano para makita mo rin yung gawa. Kasi nasa abroad yung may-ari. Kailangan pakita natin. So nagkat ako dito. Siyempre, cut natin kay lumampas eh. Oh, kinat ko, ginrinder natin yan hanggang doon sa dulo. So dugtungan na lang to mamaya, bukas. So medyo matagal lang dahil nga ay mahirap lang ilagay itong side flashing. So yan lang naman ang mahirap. Tapos saka natin i-fix stick screw lahat ito. Bawat ano, para matibay. Bawat groove, lagyan natin ng stick screw yan. Meron ng mga tanda yan, mga marking. So guguhitan na lang bukas yan. Okay. Lapad oh.
Buo yan. Yan ang update. Dahil bababa na ako at meron pa mga alaga naghihintay. So ayan ang update mga kaswelo. Ayan, magandang hapon. At kita-kita tayo sa aking next upload po bukas sa pagpatuloy dito sa paglagay ng side flashing, pag-fix dito sa kung kailangan i-fix, fix na para pagbaba ay dire-diretso yung baba natin, hindi na tayo babalik pa. Dahil meron pa tayong ano doon, assignment. May extension pa doon. Yan, mag-welding ulit tayo dyan sa baba. Okay, at ligpit ko lang muna itong aking kalat din eh. Yung mga pinagkatingan ko, baba natin, tsaka siyempre yung gamit. Okay. Ayan ang itsura niya sa labas.